Boss Art TV.
So yun, salamat sa ating model ngayon na taga-dulong bayan, gwapong-gwapo to, oh. Yan ang buhok niya, mga kabrader, oh, kulot. So yun, for today's video, mga kabrader, ay taper fade ang gupit niya. So yun, gumawa tayo ng ano dyan, ng guidelines. Ganito ang mga ano eh, mga taper fade talaga yung ano niya. Yan, nag-guide tayo ng number 2 dyan. Okay. Subaybayan nyo to, mga kabrader, ah, kung ano yung maisasagot nito ni kabrader natin na to sa pa-games natin. So yun, guard number 1 na yan. Okay. Half lever tayo, tatanggalin natin yung kanto. Kumbaga itong mga estudyante to, eh, kung mga pumapasok to. Kaya eto, namimigay tayo kahit papaano ng kaunting pakwela dito. Kumbaga yung twist nga, pag hindi nahulaan yung Tagalog, pag hindi nila na English, ay talagang <laughs> mapupulbuhan sila sa mukha. Marami rin nanonood kahit papaano. Kaya ito yung minsang binabalik-balikan sa atin, eh, yung okay na yung gupit. Tapos namomodel sila, nabibigyan sila ng pabango, mga kabrader. Di ba? Yung pumogi ka na, na-model ka na, may pabango ka pa. Di ba? Yun, 0.5 tayo. Yan, oh. Ito yung mga customer na ano, kumbaga eh, mga reto lang to sa atin eh. Mga nagupitan tayo, mga tropa nila. Tapos nirereto nila sa iba. Sarap sa pakiramdam yung na-appreciate yung gawa mo. Kumbaga eh, hindi naman ako marunong hindi man ako talagang magaling magupit ah. Kumbaga eh, marunong lang. Di ba? Hindi naman tayo perpekto eh. Lahat tayo eh, may mga pagkakamali rin. So ito, clipper overcomb tayo. Tatanggalin natin yung mga kaunting kanto na yan. Okay. Yun, tapos na tayo sa right side. Dito na tayo sa left side ngayon. <clears throat> So yun, same process tayo, mga kabrother natin. <clears throat> Sa araw-araw na mga gupit na ano, talagang hindi nawawala ang taper fade. Mas marami ang nagpapagupit ng ganito. Pwede sa school to eh, mga ganito eh. Lalo na yung pag napaganda yung pagkagupit mo sa isang ano, sa isang mga kabinataan na ganito. Nako. So yun, ito, malapit na tayo, mga brother, yung pag-games natin ha. Yun oh, tatanggalin muna natin. Magbabawas tayo ng kaunting ano sa taas ng buhok niya para mabigyan natin ng hustisya yung gupit niya. So ito na yung pag-games natin, mga kabrother ha, malapit na. Kumbaga, yun, ito na yung pag-games natin. Tapos na tayo oh. Yan oh. Oh, medyo okay na ang gupit ni brother oh. Oh. So yun, mamaya na natin papakita yung finished product. Ito yung pag-games natin.
Yan, ito may pa-games tayo. Bibigyan natin ni si Boy ng ano. Boy, may makukuha kang pa-premyo.
Hindi totoo yan.
Oo nga. Yung English, Tagalog sasabihin ko sa'yo.
Bola lang yan.
Englishin mo lang. Ito, i-Englishin mo lang yung Tagalog sasabihin ko sa'yo. Makakakuha ka ng pa-premyo. Ah, sasabihin lang natin to. Taga saan si brother? Cavite, Dulong Bayan. Yun, Dulong Bayan. So, ito na. Madali lang yung sasabihin ko sa'yo. Englishin mo lang, may makukuha kang regalo. Ha? Okay, ito na.
Englishin mo ah. Bakit ako iiyak? Why would I cry? What would I cry? Why? Why would I cry? Why would I cry? So yung sagot niya, why would I cry? Why would I cry? Okay, why would I cry? Ang tamang sagot, may twist pala to, nagkamali ako. Brother, ang twist pala nito, pag hindi mo mahulaan, pero parang tama yung sagot ah. Pag hindi mo pala nahulaan, konting kakwela lang, lalagyan lang kita ng pulbo sa mukha. Okay lang. You know, parang tama yung sagot niya. Why, ano? Why would I cry? Why would I cry ang sagot niya. Pero ang tamang sagot, why do I cry? Why do I cry?
<laughs> Oh, no, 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 no.
At yun nga, mali ang sagot niya, pero loyal customer natin to, ibibigay na natin yung pabango, di ba? Okay, ito na yung mga finished product natin mga kabrother, oh. Simple lang yan mga kabrother, hindi yan maganda ha. Maraming maraming salamat ulit po sa mga tumutok sa video natin, grabe. Tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga lang, mararating din natin ang ating minimithi sa ating paggagawa ng content ito at pamimigay ng simpleng regalo sa ating ginagawa na to. Yun, God bless sa atin mga kabrother ha. Pagbigyan naman ng isang like dyan. Follow and subscribe sa ating YouTube channel, okay? Anong masasabi niyo sa video nito mga kabrother? Babalikan o iiwasan? I-comment mo na yan. Let's go! Babush, magbubukas pa ako. <laughs>